Good morning, my friends! Dito ako ngayon sa harap ng simbahan ko ng Saint Joseph Parish. Pakita ko sa inyo, bumili ako ng bread. Ayan, ayan yung binili ko na bread. Malunggay bread to kasi mag-aalmusal ako eh. Ayan. Ito yung Saint Joseph. Ayan, yung Saint Joseph. Loob siya. Pasok tayo sa loob. Total, may dala naman akong tinapay. Gusto ko kasing ano ngayon, makipagkumustahan sa inyo. Huwebes ngayon. Huwebes. Ah, September twenty-five ngayon. Ay, isa. Kilala ko niya kasi ano siya dito, yung worker din siya dito sa Saint Joseph. Dito lang tayo sa labas kasi gusto ko lang talaga makipagkumustahan sa inyo eh. Eto dito tayo sa may ano, billboard. Yeah. So, eto Sister Glenda nyo. Dito sa Saint Joseph Parish. Kumukamusta sa inyo. Teka, daan muna tayo sa P E A. Sa Pastoral Adoration, Eucharistic, Pastoral Eucharistic Adoration. Dito. Yeah. Yan ang P E A dito. Dito kasi ako nagdadasal kapag ano eh, merong ako, ano dito, stress na stress ako sa buhay ko. Dito ako nagdadasal. Diyan. Dito lang tayo ha, kasi ano eh. Pero meron love offering. If you pray to the Eucharistic Adoration Chapel, pwede ka naman mag-love offering doon. Yan pa ako eh. Nagba-vlog ako. Nagba-vlog ako. Dito. Wait lang ah. Dito na tayo sa labas. Ikot lang ako dito.
So, bumili kasi ako ng tinapay kasi yung arthritis. Sarap. Yan na ngayon. Yan na ngayon yung kantin dito sa ano, sa parish namin, sa Saint Joseph. Tapos sa kabila school. May school kasi dito, private school to. Kumakain tayo. Dali lang. Kaya ano yan, yung ano yan, yung, basta kapag private school may tawag doon. Pero, ito yung ano, parish store sa school store na lang yung dalawa. Kasi sa Siena, tawag namin yung kiosk. Gusto niyo rin mag ano, magdasal dito. Ayan yung Lourdes, oh. Yan yung Lourdes dito sa Saint Joseph. Simbahan Saint Joseph de Gagalaga. Sa labas lang kasi ito eh. Hindi na nilagay sa loob. Yung nilalagyan na ng kandila ngayon. Yun. Sarap kaya ng bread. Ginagawa ko to ano eh, yung yung tama pagka nag, yung bang iniisip ko talaga, nagsosolo lang ako dito, wala akong makakausap, stress na stress ako, dito ako nagso Libot muna tayo sa ano, sa palengke, para makita niyo yung palengke. Dito na tayo, naglalakad na tayo sa ano, palengke. Palibot ng palengke. Punta tayo sa ano, sa ukay-ukay. Pakita ko ulit sa inyo yung ukay-ukay. Dito tayo sa loob ng ukay-ukay. Ito. Maghanap tayong pantalon. Kasi mara bumibili ako ng pantalon, yung short ba, yung latest short dito. Ay, tingnan natin kung may, ito short. Yan, short.
Kaya Yaan. Hindi, wala pa yung presyo, kasya kaya sa akin? Hindi ako kasya. Kasi baka makamura tayo dito kasi kapag ano, wala, hindi natin makuha eh. Kung magkano presyo, wala pa ngang presyo.
Dapat sa Roma bumibili.
Wala, hindi ko alam mag ay dito one twenty oh, ang presyo. So, one twenty. Ang dami kong pantalon, gusto ko short eh, nag-aano ako ng short. Pero maghanap tayo ng pantalon. Yung may kakasya, size thirty-four ako.
Parang pang national style.
Yan. Ang hirap maghanap ng size talaga. Akala mo ko pa. Kaya kung minsan talaga magtsatsaga ka sa dami ng mapipilian mo, yung ka-size mo talaga. Ito kaya, size thirty-four kasi ito eh. Kakasya yung ano. Gusto ko talaga pantalon eh. Saka short na maong. Kasi pag online, ang mahal. Ang mahal ng online na short. Umaabot ng two hundred.
Yung ano po?
Sa online na short. Kaya ako dito, nagpupunta ako dito ngayon. Kung ma-, kung kakasya yung pera.
sixty-five lang.
Short?
Dalawa one hundred.
Ah, ta-, oo nga, no, mura ngayon, ano. Ito, dalawa one hundred. Dito tayo pupunta.
Jen, ito si Jen, oh.
Ang ganda. Short, ano, maong short na prepare ko ngayon. Eh, short ko mga maong short.
Kakanta, hindi ang
Iba tayo sa blouse. Meron pang blouse sila dito. Ayan. Yung short, dalawa one hundred. Yung short, mahal din dito. Pero maliit na short, dalawa one hundred. Ito, try natin ito.
Hindi ka na nagtitinda, te?
Wala po, nagsara yung opisina namin eh. Nawala ng pera. <chuckles> Yan. Magkano po dito?
thirty-five na lang. forty yan.
Oh, yun. forty lang. Oh, tingnan mo, ang ganda, oh, no? Kapag dito ka pupunta. Disente pang tignan. Libot muna tayo. Pabalik na lang po ako. Libot tayo sa ano, sa pagkain naman. Ang init ng panahon ngayon. Buti ngayon na mainit, hindi na ano, hindi na bumabagyo. Kasi tatlong araw na ulan na ulan eh. Ngayon wala na ulan. Doon tayo sa palibot ng palengke. Para makita mo kung gaano kabango dito sa Market.
Tinda kaya to?
Kasi ba pauwi na tayo. May ka- meron kasi akong pupuntahan, titignan ko kung meron pa silang stocks. Ganun. Para ano, kahit yun man lang, makakatulong na sa akin kasi. Tingnan ko kung meron stocks. Meron na pala, malalaki na pala ngayon yung stocks eh. Ay, may meron dragon seeds. Yan, nakita ko na. Nakita ko na kung paano <laughs> pang-stress ko dito. Meron talaga dito. Dito na lang ako bibili. Ay!
Andito ka na naman.
Wala tayo. Ayan o, market. Ayan, Pampanga Market. See you around.